So, yun nga guys, I'm back, Earl the Pearl. So, ito, nandito tayo sa tinatawag na Temple of Leah. Kila Ellen Adarna pala to. Ang lupit. Pet Malu. Yan oh. Kitang kita. Ang laki niya. Grabe. So, yan. Kitang kita yung tanawin. Pag nakita nyo, talagang malupit guys, malupit. Talagang halos bilyon ang ubusin dito. Temple of Leah. Yan. Makikita nyo as you can see. Yan. Mga dragon, mga leon pa lang, ulam na oh. Yan. Ay, talagang palasyo. Grabe. Parang nasa Greek Athens tayo. Grabe. Yan oh. So papasukin natin sila guys kung ano pa yung mga nasa loob. Wait and see tayo kung ano nando doon. So yan. Kaya yung mga trumpet na yan, no? Grabe, oh. Yan sila guys. So sama natin pamilya. Ano masasabi niyo sa Temple of Leah, guys? Aray ko. King, ayos ba? Okay? Okay. May entrance din dito. Ganda. Grabe, ganda. Temple of Leah. Yan. Ganda ng view. Ganda ng tanawin. Ang laki ng ginastos. Grabe. Yun, yun. Grabe, grabe. Ayun o, talagang nila Adarna na oh. Aray ko. Makikita nyo, ayan oh. Leah Albino Adarna was chosen matron, queen of her alma mater, the University of Southern Philippines. Is 9-foot bronze statue portrays her composure and regal bearing when she was crowned. Maybe beholder discern her innate beauty, poise, and gentleness. Teodorico Soriano Adarna. Grabe.
Laki, guys, ayan oh. Yung sinasabi kong biranda ng bahay ko dapat. Pag gate, ayan oh. Ayan oh, pataas oh, dalawa. Ito yung trip kong bahay. Oh. Ayan. So, ayan. So, from back. Pasyal tayo sa loob, guys. Grabe mga statue. Ayan. Ang pamilya ni Adarna, Ellen. Yung mayaman na pamilya pala ito si Ellen Adarna. Ano, ayos lang kayo?
Meron, marami.
Ang dami, ma. Mahalin ng mga ano. Grabe. Ganda. Ito bahay mo, no? Petmalu. Petmalu, petmalu. Malu ang mga bahay kagamitan. Ano mo? Ganda. May entrance nga pala rito, guys, 120 per person, yung bata 50. Yan. Ako naman mga tore, tore ni Babel. Ganyan kaganda. Mga bronze. Angel. Ayun. Yung view, kitang-kita ang buong Cebu. Yan ang buong Cebu, kita oh. Selfie pa si Kuya. How deep is your love po?
Okay guys, I'm back again. So see you, ikot-ikot tayo ulit dito. Pasyal pasyal po kayo sa Cebu. I'm your host, Earl the Pearl, na lagi nagpapasaya. Kaboom!